Ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of D P W H Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa B G C at Ed sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co.